Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your, your daily ganap, your daily ganap is yours.
Magandang umaga, L L I Bus eighteen twenty-four, mga kaibigan, kasama natin Kuya Jeric Chumacera. Good morning, feeling good morning po sa inyong lahat. With L L I Bus eighteen twenty-four, Lucena, Alabang po mga kapuso. Kaya nga, enjoy na enjoy. Pwede bang, uh, mga kabab, pwede ba mga kababayan po natin na nice magsimba ng araw ng Sabat? Oo naman. No problem. Ah, pwede bang abot ito hanggang Tiaong Adventist Church? Pwede magsimba ang mga kababayan na natin sumakay sa L L I Bus? Pwede. San Pablo City Central Church? Pwede. Santa Isabel Adventist Church? Pwede. San Rafael Adventist Church S E L C Compound? Pwedeng pwede. Lucena City Adventist Church? Pwedeng pwede. Basta walang iwanan sa L L I Bus. Promise, alam na this. Good morning sa inyong lahat. At welcome! At syempre, sakay na kayo sa L L I Bus eighteen oh four na may biyaheng Lucena, Cubao, Kamias kasama si driver Alan Alano at ang konduktor na mas gwapo pa. At syempre, ang Orly Trinidad ng biyaheng Lucena, Cubao, Kamias, Richie Balbuena, mga kaibigan. Pwedeng pwede. Abutin hanggang Pasay Adventist Church. Teka muna, L R T yan ha. Ah, pag-usapan na natin ng Cubao. Cubao yan. Alam na this. Cubao, alam na this. Pasig Adventist Church, pwede. Manila Center Adventist Church, pwede. Project four, Seventh-day Adventist Church, pwede. San Pablo City Adventist Church at South Central Luzon Conference, pwedeng pwede. Lucena City Adventist Church, pwede. Lutucan Adventist Church, pwede. Saan ka pa? Dito sa L L I Bus. Walang iwanan sa L L I Bus. Alam na this. Siyempre, equipped with radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Yahoo! Nice natin batiin ng isang masayang happy birthday kay Kevin Caridad. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kevin. Happy birthday, Kevin. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Heaven, mabuhay ka hanggang kailan mo gusto. Yahoo! Hello everyone! This is JAC Liner Bus eighty-eight twenty-five. Biyaheng Dalahican L R T Buendia with Kuya Burns Mirandilla. At syempre naman, dedicated kay Ate Hilda Amaro. At syempre, dedicated sa Ledona family. And of course, maging sa mga nagsisimba po, sa mga members ng Santa Isabel Seventh-day Adventist Church and Coco Media, San Pablo City Media Ministry of Seventh-day Adventist. Mabuhay po kayo. Okay guys, may isa na akong papaliwanagan ko. Uh, Siyempre, uh, ako first and foremost ay binibigyan po ako ng mga barya mula po sa mga masisipag na mga konduktor dito po sa JAC Liner. Not only JAC Liner, L L I, Jamliner. At maging sa mga, hopefully soon, sa mga kaibigan na natin sa Chair Transport and M M B C. Uh, siya nga pala ay nag-iipon po ko para may makabili po ako ng bagong cellphone. Kasi nagsisikip na ng internal memory storage ng cellphone. Paano ba naman yung cellphone na ginagamit ko? Vivo Y eighty-one, Pambinyan Ayala Ampeg. Alam na this. Pero pagpasensyaan nyo ako kung ako ay nagko-cover po ako ng job fair at maging ang Sabbath service sa mga various Adventist churches. Depende na lamang po sa iba pang mga Adventist church na pumapayag po sila magkuha ng video at photo. Pero para sa akin, is worth it naman para sa akin. At shout out sa lahat ng mga kababayan na natin sa ibang bansa at maging sa mga natitira pang mga resident ng Gaza Strip na makauwi po sila sa Pilipinas for good at makasakay po kayo dito sa mga magagandang bus ng JAC Liner Group. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Ako po si Joy Ann Montilla, the Adventist Vlogger. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa, alagang Jack alam na this. Attaboy! Yahoo!
Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, S M City, San Pablo, malapit sa South Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
Isang mahalagang paalala po mga kapuso.
At syempre, nandito po tayo, L L I Bus eighteen twenty. Sakay na po kayo. At alam naman natin, at syempre, at ito yung mga mga sasakay po ng mga pasahero. Inaanyayahan po ang lahat ng Adventist Church na sumakay po kayo sa L L I Bus. Maganda dito. Gwapo pa mga driver at konduktor. At syempre, Inspector Truly, mga kaibigan, mga kapuso. Siya nga pala, sakay na kayo sa L L I Bus. Maganda dyan. Yahoo! At syempre, at may mga equipped with radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Kaya paalala ko sa lahat ng mga Adventist members, manatili po kayong nakatutok sa aking mga vlogs, sa Facebook, sa YouTube, at sa TikTok. At maraming maraming salamat po. Suportahan po natin ang JAC Liner Group, especially L L I Bus. L L I Bus eighteen seventy-two galing po ng L R T Buendia papuntang Dalahican. Dalahican, L R T Buendia, L L I Bus. Walang iwanan sa L L I Bus. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Walang iwanan sa L L I Bus. Alam na dis. Sakay na sa L L I Bus. Shout out nga pala sa Lucena City Seventh-day Adventist Church. Mga kaibigan, it's JAC Liner Bus eighty-eight sixty-two, Lucena Avenida. Mga kapuso! Mga kapuso, sakay na po tayo sa JAC Liner Bus. Paalala po natin sa mga kaibigan na natin, kababayan po nating O F W na nais pong umuwi ng Pilipinas. Try natin at sakyan natin ang anumang bus ng JAC Liner Group. At syempre, nakikita po natin ang JAC Liner Bus eighty-eight sixty-two. Mga kaibigan, sakay na po kayo sa Jamliner. Ala eh! Papuntang Batangas Grand Terminal. Ala eh! Tamang-tama! Sa Batanggenyo, ala eh! Andito na! Andito na mga kaibigan ang lookalike ni Basilio! Mga kaibigan! Rapper na Basilio, mga kaibigan. Shoutout nga pala kay Basilio. At syempre, Batang Quiapo, all the way. Batangas Pier. Ala eh! By Sun and Fields with Jam Liner. Here he here he is, Jam Liner Bus seven three two. Makakasama niya si Kuya Ares Meranya at ang Sam Nielsen ng Jam Liner na biyaheng Lucena, Cubao, Kamias.
Mga kaibigan, L L I Bus eighteen eighty-two. eighteen eighty-two L L I Bus. Dalahican, L R T Buendia, B I A, C T E X. Mga kapuso, radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Walang iwanan sa L L I Bus. Alam na this. Alam na this! L L I Bus eighteen eighty-two. Dalahican, L R T Buendia. seventy-nine oh four, Lucena Cubao Kamias featuring Kuya Norlito David and of course Cristo Rey Este, Christ the King Lastimada. And of course eighteen oh six, Kuya Napoleon Esternon. Lucena Alabang po. L L I Bus seventy-eight sixty-eight. Dalahican at this time. Dalahican Cubao Kamias featuring Kuya Nemencio Pantonia and Noli Boy Dulot O G of L L I. Mga kaibigan, Lucena, Dalahican Cubao Kamias po mga kaibigan, Kuya Nemencio Pantonia. And of course, Noli Boy Dulot, L L I Bus seventy-eight sixty-eight. Hello friends, it's JAC Liner Bus, body number eighty-eight. Lucena Avenida mga kaibigan, mga kapuso, sakay na, radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Sa ngayon po, ongoing na po ang saksi sa Double P. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Kung maaari po, sakay na kayo sa JAC Liner dahil po alagang Jack, alam na this. Yahoo! Hello mga kapuso, sakay na po kayo JAC Liner Bus eighty-nine twenty-four mula Lucena, Dalahican hanggang L R T Buendia. Makakasama nyo Julio Basong all the way. JAC Liner Bus eighty-nine twenty-four, sakay na kayo sa JAC Liner. Tamang-tama punta kayo ng Pasay English Church, Pasay Central Church of Seventh-day Adventist at Manila Adventist College Church mga kaibigan. Adventist Medical Center Manila. Yo! Hello everyone! Nasakay na kayo. Sakay na kayo sa JAC Liner Bus eighty-nine twenty-four mula Dalahican hanggang L R T Buendia. Makakasama niyo si Julio Basong at isang panggwapong konduktor na alam na alam na dis. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa, alagang Jack, alam na dis. Yahoo! Kuya Hernani Glinoga and Ronald Albay. JAC Liner Bus eighty-nine oh one, Lucena Alabang, mga kaibigan.
Alagang Jack, alam na this. Mga kapuso, sakay na kayo sa L L I Bus mula Lucena hanggang Dalahican. Kasama ninyo eighteen twelve L L I Bus mula Lucena alang hanggang Alabang. Yo, S M Dalahican mga kaibigan, mula Dalahican hanggang Alabang, L L I Bus eighteen twelve. Mga kaibigan, mga kapuso, sakay na kayo sa L L I Bus. Walang iwanan sa L L I Bus. Alam na this! Yo, what's up? Hanggang dito na muna ang JAC Liner Daily. Your daily ganap is yours! Yahoo! L L I Bus fifteen oh three, John Bongalan! And the rest of the guys, L L I Bus fifteen oh three, Lucena Cubao, Kamias! Walang iwanan sa L L I Bus, alam na this!
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.